Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong kaso na dinesisyonan ng Korte Suprema sa kaso ni Piglas et al. Versus Commission on Audit, LRTA, and MTOI. Dito sa kasong ito ay hindi nakakuha ng money claims ang mga empleyado. Ni piso, ni itlog ni kamatis wala silang nakuha sa kanilang money claims. Kawawang mga empleyado dahil lamang sa teknikalidad hindi sila nakakuha ng kanilang ipinaglalaban sa kaso bilang mga empleyado. Narito ang desisyon ng Korte Suprema. Pakinggan nyo. Pinanindigan ng Korte Suprema ang pagtanggi sa mga claim ng pera ng mga dating manggagawa sa Metro Transit. Ipinasya ng Korte Suprema na hindi maaaring managot ang Light Rail Transit Authority kasama ng Metro Transit Organization, Inc., para sa mga back wages at separation pay ng mga dating empleyado ng Metro. Pinagtibay ng Korte Suprema ang natuklasan ng Commission on Audit, COA, na hindi maaaring ipatupad ng mga dating empleyado ng Metro Transit Organization, Inc. Metro, ang kanilang money claims laban sa Light Rail Transit Authority, LRTA. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Ramon Paul Hernando, pinasyahan ng Supreme Court en banc na ang LRTA ay hindi maaaring managot kasama ng Metro para sa back wages at separation pay ni Sammy Malunes et al. Dating rank-and-file employees of Metro and members of Pinag-isang Lakas ng mga Manggagawa sa Metro National Federation of Workers Union Kilusang Mayo 1, Piglas. Ang Metro ay isang wholly owned subsidiary ng LRTA, na nagpapatakbo ng Light Rail Transit, LRT, Line 1, na umaabot mula Baclaran, Parañaque, hanggang Monumento, Caloocan City. Malunes et al. Ay tinanggal sa kanilang trabaho dahil hindi nag-renew ng management contract ang LRTA sa Metro. Nagsampa sila ng reklamo laban sa Metro at LRTA dahil sa illegal dismissal at unfair labor practice, at iba pa. Ipinasya ng labor arbiter na ilegal ang pagpapaalis sa kanila at inutusan ang Metro at ang LRTA na bayaran si Malunes et al. Separation pay at back wages na nagkakahalaga ng 208,235,682.72 million pesos. Ibinasura ng National Labor Relations Commission, NLRC, ang magkahiwalay na apela ng Metro at ng LRTA dahil sa hindi pag-post ng kinakailangang bono. Sa Court of Appeals, CA, nakatanggap ang LRTA ng paborableng desisyon.
Naniniwala ang CA na ang Labor Arbiter at ang NLRC ay walang jurisdiction sa LRTA dahil ito ay pag-aari at kontroladong korporasyon ng gobyerno na may orihinal na charter. Kaya, ito ay pinamamahalaan ng Civil Service Law at hindi ng Labor Code. Dahil dito, binaligtad ng CA ang mga pasya ng Labor Arbiter at ng NLRC sa kadahilanang pananagutan nito ang LRTA kasama ng Metro para sa pagpapaalis sa mga manggagawa. Si Malunes et al. Ay nagpunta sa Korte Suprema na nagpatibay sa desisyon ng CA. Samantala, ibinasura ng CA ang hiwalay na petisyon ng Metro para sa pagkabigo munang maghain ng motion for reconsideration sa desisyon ng NLRC. Dinala ng Metro ang kaso nito sa Korte Suprema, na ibinasura ito at pinagtibay ang hatol ng NLRC laban sa Metro. Si Malunes et al. Ay kalaunan naghain ng petition for money claim sa COA para ipatupad ang judgment award ng NLRC laban sa Metro at LRTA. Itinanggi ng COA ang kanilang petisyon, na binanggit ang desisyon ng korte. Naghain si Malunes et al. Ng kasalukuyang petisyon sa korte para hamanin ang desisyon ng COA. Sa pagbasura sa kanilang petisyon, idiniin ng korte na naayos na nito ng may finality na ang LRTA ay hindi maaaring managot para sa back wages at separation pay ng Malunes et al., dahil lang walang jurisdiction ang Labor Arbiter at NLRC sa LRTA. Ginawa nitong walang bisa ang kanilang paghatol, nang walang puwersa at epekto. Tama ang pag-deny ng COA sa money claim laban sa LRTA. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.